Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, ang uh, tatalakay natin na naman ngayon, nabibigyan natin ng kahulugan mula sa mga maiiksing uh, sura o chapter sa Qur'an ay ang Suratu Al-Fatiha. Ang Fatiha o tinatawag na ang pambungad. At ang Suratul Fatiha ay uh, kabilang po sa haligi ng sala at hindi po makukumplito ang sala kapag hindi po natin ito babasahin. Kasi ito po yung pambungad, kaya ang Fatiha, ito ang kauna-unahan na binabasa natin sa pagsisimula ng ating sala, at ito rin ay kauna-unahan na binabasa natin kapag tayo po ay magsisimula po sa pagbabasa ng Qur'an. At tinatawag din itong uh, uh, Sab'ul Mathani, na kung saan sa bawat raka'a ay binabasa natin sa loob ng ating sala at hindi po matatanggap ang sala natin kung hindi po natin babasahin ang sura na ito o Suratul Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin at ang pinakamaawain.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ang lahat ng papuri ay para lamang sa Allah, na Panginoon ng lahat ng nilalang, Panginoon ng lahat ng nilikha.
Ar-Rahmanir Rahim.
Ang Allah ang pinakamahabagin. Ang habag na ito dito sa Ar-Rahman ay habag niya sa lahat ng kanyang nilikha. Kahit na hindi Muslim, ay binibigyan pa rin niya ng biyaya. Binibigyan pa rin niya ng pagkain dito sa mundo. At hindi sila uh, pinabayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala dito sa mundo. Pangkalahatan ang habag dito ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Ar-Rahman. At dito lang po ito sa mundo, eksklusibo, eksklusibo ito lahat sa uh, lahat ng kanyang nilikha. Mapahayop man, tao, Muslim man o hindi Muslim. Ang awa niya dito. Ar-Rahim, ito ay ang habag niya sa mga mananampalataya lamang, espesyal sa kabilang buhay, dahil ang pagkakalooban lamang niya ng habag sa kabilang buhay ay ma- ang mga mananampalataya, samantala ang mga hindi mananampalataya, tapos na po ang habag nila doon sa mundo. Kaya ang pagkakaiba ng Ar-Rahman ay pangkalahatan ito na habag niya sa Muslim at non-Muslim, at ang Ar-Rahim ay espesyal lamang sa mga mananampalataya na habag. Ito ay mula sa mundo hanggang sa kabilang buhay.
Maliki yawmiddin.
Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang hari. Siya ang, ay siya ang nagmamay-ari, pinu, siya ang uh, kukontrol sa lahat ng uh, mangyayari po sa araw ng paghukom. Sa kanya lahat ng kautusan. Walang sino man ang hari sa araw na yaon at nagmamay-ari at nagkukontrol sa araw na yaon, sa araw ng paghukom. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ang magbibigay po, maglilitis po sa lahat ng kanyang nilikha. Siya ang nagmamay-ari sa araw na yaon.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Sa iyo lang, Ya Allah, kami ay sasamba at mag-aalay ng pagsamba. Ibig sabihin, ang pagsamba ay para lamang sa Allah. Iyyaka na'budu. Sa iyo lang, Ya Allah, kami ay mag-alay ng pagsamba. Wa iyyaka nasta'in, at sa iyo lang, Ya Allah, kami ay hihingi ng tulong. Yung mga tulong na walang makapagbibigay dito maliban sa Allah, sa Kanya lang natin ito hihingin. Pero bago yon, kailangan natin mag-alay sa Kanya ng pagsamba.
اهدنا الصراط المستقيم.
Ihdina siratal mustaqim, gabayan niyo po kami, Ya Allah, sa matuwid na landas. Sa ibang tafsir ng mga ulama sa ihdina siratal mustaqim, panatilihin niyo po kami, Ya Allah, at bigyan niyo po kami ng tawfik at manatili po sa matuwid na landas. Kasi marami sa atin na ginabayan ng Allah sa Islam pero hindi sila nananatili sa matuwid na landas. May mga taong ginabayan sa Islam, nagbalik Islam, pero hindi na nagsasala, hindi na nagfa-fasting, hindi na nag-aaral kasi hindi sila nanatili sa gabay ng Allah subhanahu wa ta'ala. So araw-araw natin ito binabasa sa loob ng ating sala. So sa loob ng ating sala, tayo po ay nagdudua, lagi natin binabanggit ang dua na ito. Ito ay dalil o katibayan na unang-una, pag tayo po ay mananalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala, uunahin natin ang pagpuri sa Kanya. Kasi kung babasahin natin yung Suratul Fatiha, pinuri muna natin siya, binanggit natin ang kanyang mga pangalan, katangian, pagkatapos ay babanggitin na natin ang ating kahilingan. Ano yun? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, panatilihin niyo po ang gabay sa amin, gabayan niyo po kami sa matuwid na landas.
صراط الذين أنعمت عليهم
Landas nino? Silang mga pinagkalooban mo ng biyaya, Ya Allah. Sino yun? Minan nabiyyin, mula sa mga propeta. Wasiddiqin, mula sa mga matutuwid. Wasyuhada, at silang mga nakibaka sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala at namatay sila doon. Wasalihin, at gumawa ng mga kabutihan. Yan ang hinihiling namin sa iyo, Ya Allah, nagabayan niyo po kami sa katulad ng paggabay mo sa kanilang biniyayaan mo.
غير المغضوب عليهم
At hindi sa landas ng iyong mga kinagalitan silang mga Hudyo. Kasi ang mga Hudyo, bakit sila kinagalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala? Dahil alam nila ang katotohanan, alam nila ang Quran, alam nila mga propeta, pero hindi nila ito sinunod. Kaya sila ay kinagalitan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya Allah, gabayan niyo po kami sa landas, mga, landas ng mga uh, binigyan mo, pinagkalooban mo ng biyaya na mataas na antas ng biyaya, at hindi sa landas na katulad nilang mga kinagalitan mo at kinapuutan mo, silang mga Hudyo.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
At sila at hindi rin katulad ng landas ng mga silang niligaw mo, katulad ng mga Kristiyano. Dahil ang mga Kristiyano ay ang mga taong mga non-Muslim na naligaw ng landas. At dito ang hinihiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala araw-araw sa loob ng ating sala. Kaya naman pag binasa natin ang Suratul Fatiha, huwag natin bilisan dahil kinakausap tayo, kinakausap natin dito ang Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos natin basahin ang Suratul Fatiha, ay sasabihin natin, Amin. Ibig sabihin ng Amin, Ya Allah, tugunin niyo po ang kahilingan namin na ito. Yan po ang ibig sabihin ng Amin. Kaya naman, So, uutusan ng Allah si Jibril, ya Jibril, puntahan mo ang mga alipin ko na nagbabasa ng Fatiha na yan at ipagkaloob mo sa kanila ang kanilang kahilingan. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.